Patuloy ang pagtaas ngayon ng bilang ng mga biktima na tinamaan ng tigdas. Ito ay ayon sa Department of Health o DOH. Sa pinakahuling tala ng DOH, umabot na sa halos 1,848 ang bilang ng mga tinamaan ng tigdas sa buong bansa. 764 rito ay nagmula sa National Capital Region o NCR. Ayon sa DOH, aasahan na patuloy pa itong tataas lalo't paparating na ang panahon ng tag-init. Wala pang tiyak na gamot o panlunas para sa sakit na tigdas. Ito ay ayon sa World Health Organization o WHO. Kusa umanong gumagaling ang sakit na tigdas o measles sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Ngunit ayon sa WHO, may malaking epekto ang tigdas para sa mga batang malnourished o walang sapat na nutrisyon at mga taong may mahinang immune system. Kabilang umano sa mga epekto ng tigdas ay ang maaaring pagkabulag, encephalitis, matinding pagdumi, impeksyon sa tenga at pneumonia. At dahil wala pang partikular na gamot para sa tigdas, ayon sa WHO, mahalaga na dapat unahing tutukan ang mga dalang komplikasyon ng tigdas, katulad ng pagkabulag, diarrhea at pneumonia. Makakatulong din umano na makaligtas sa pagtama ng tigdas ang isang tao sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tamang immunization o sa pamamagitan ng pagbabakuna at pagkakaroon ng malakas na immune system. Giniit naman ng Department of Education o DepEd na patuloy ang kanilang pakikipagtulungan sa DOH upang ipaalam sa bawat mag-aaral ang tungkol sa mga sintomas ng pagtama ng tigdas. Siniguro rin ng DepEd na patuloy ang pagsasagawa ng paglilinis ng mga paaralan upang makaiwas na rin sa pagkalat ng tigdas at iba pang uri ng mga sakit.
Kaya lagi natin sinasabi kasi, ang paaralan ay pangalawang tahanan ng mga mag-aaral. Di ba? Kung pangalawang tahanan yan, dapat man lang na ang mga magulang, kasama na dito ang lokal na pamahalaan, paniguruhin yung malinis na environment ng eskwela natin.
Ako po inyong kaibigan, Joash Bermejo para sa News Light.